"Luma ang jeep," sabay tawa. Biglang bumuhos ang ulan. Lumubog ang kalsada. Habang nagpapanik ang lahat, steady ang kamay ng lolo. Isang manyobra, lahat ligtas. Sa news, siya ang tinawag na bayani. Gabi sa lungsod, kumikislap ang ilaw ng mga poste sa basang kalsada at ang ulan ay bumabalikwas mula sa bubong ng mga sasakyan, parang binubugbog na salamin. Sa loob ng lumang jeep na may asul na pintura na halos kupas, nakaupo sa manibela ang isang lolo. Kulubot ang palad, pero abot libo ang memorya ng kanto at kurbada sa utak. Suot niya ang lumang jacket na off-white, bukas ang kwelyo ng polo, at sa titig niya sa windshield, walang takot, puro kalkulasyon. Sa likod, magkahalo ang pasahero. Isang nanay na yakap ang batang nakadamit abo, isang lalaki nakasuit na nagpipigil ng kaba habang hawak ang mga papel, dalawang 14 anyos na nakasiksik sa dulo, at isang dalaga na kumakagat sa labi habang sinusundan ng baha na pumapaloob sa hulihang gulong. Sa bangkong kahoy sa tabi ng nanay, nakalatag ang plastik ng tinapay na naipit sa tabi ng mamasamasang dokumento at isang ID card na may pumupusyaw na retrato. Sa labas, ang tubig ay umaakyat, ang traffic ay nagtitili sa ilaw, at ang langit ay parang drum na pinupukpok ng bagyo. Nagsimula ang gabi sa madaliang uwian. "Kuya, luma to," sabi ng lalaki nakasuit nang sumakay sila kanina pa. Nakayuko sa telepono at hindi tumitingin sa driver. "Baka tumirik tayo." May umismid na dalaga sa hulihan. Bulong sa katabi, "Grabe, vintage!" Sabay tawa na pinilit maging biro. Ang lolo ay hindi umimik. Pinaandar lang niya ang makina na hindi sumisigaw pero malakas ang loob. "San po ang ruta?" Tanong ng nanay na mahigpit ang yakap sa anak. "Hanggang crossing," sagot niya. "Pero kung malakas ang ulan, ibang daan." Walang sumigot dahil sino ba ang susunod sa daan na hindi sanay? Ngunit ilang minuto pa, ang langit ay binuksan ng gripo ng buo. Unang lagitig ng malalaking patak, sumunod ang sipol ng hangin sa pagitan ng gusali at ang unang paligo na baha sa gulong. Pumailalang sa sala ng mga pasahero ang isang hininga. "Ay, Diyos ko, baka abutin tayo." Binaba ng lolo ang bilis, humawak sa manibela na parang kamay ng anak sa tawiran, at tumingin sa side mirror. Ang mga sasakyan sa likod ay parang mga isdang nag-uunahan sa palaisdaan ng takot, kumakabig, bumubusinang parang sigaw na walang salita. "Kalma," mahina niyang sabi, kahit hindi niya kailangan magsalita. "Kalma." Umangat ang tubig sa labas at naramdaman sa loob ang unang siping lamig sa sakong. Ang dalaga sa dulo ay tumalikod sa bintana at inangat ang paa sa bangko. Grabe, pumapasok na. "Sir," sigaw ng lalaki nakasuit, hawak ang papel na kanina pa sinasalba sa plastic. "Baka pwedeng bumalik na, may ulan warning yata." Tumingin saglit ang lolo sa rear view. Nakita niya ang papel, parang aplikasyon, may pirma, may stamp.
Hindi na tayo pwede nga umatras. Mas mababa ron. Kapag bumalik tayo, lulubog. Paano dito? Tanong ng bata sa nanay na dumidikit ang pisngi sa balikat. Dito tayo! Sagot ng nanay, boses na kumikirot pero pinipilit lumakas. May tatay ang manibela. Sa kanan ng kalsada, may mga sasakyan na tumirik, hazard lights na naglalakad sa tubig. Isang kotse ang na-stranded sa gitna, kumakaway ang driver, nagmamakaawa sa sino mang may mataas na gulong. Lolo, tingnan niyo niyo! Bulasla ng dalaga, tinuturo ang kumakaway na babae sa isang sedan na unti-unti na inihigop ng baha ang tambucho. Hindi nag-utos ng heroic monologue ang lolo. Binaba niya ang kambyo, sinipat ang linya ng tubig sa poste, at pinausad ang jeep. Kapit! Anya.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Lumapit ang jeep ng padiagonal. Iwas sa butas na alam ng lolo sa memorya. Sa kanan, may kanal na walang takip. Sa kaliwa, may lubak na tiyak na lulunok sa gulong kapag sablay ang anggulo. Hinila niya ang handbrake ng bahagya. Hindi para tumigil, kundi para kontrolin ang bagsak ng puwersa. Ate! Sigaw ng dalaga sa stranded na babae. Dito! Bumukas ang pinto ng sedan, kumawala ang hangin at sumirit ang tubig sa loob. Nabunyag ang takot sa mata ng babae. Sumigaw siya. Hindi ko kayang lumangoy! Hindi mo kailangan, sagot ng lolo at inanggulo ang jeep na parang bangka sa tabing pier. Itapat mo ang kamay mo sa rails. Inunat ng babae ang kamay at sabay hatak ng dalawang binatilyong pasahero sa hulihan, kumambyo ang jeep paharap. Isang manyobra na parang sayaw ng lumang mangingisda sa baybayin. Nakasampa ang babae sa likod, hingal, yakap ang bag na basang-basa, at ang jeep ay hindi lumubog. Umandar sila, mas mabagal pero mas tiyak. Sa loob, sumirit ang tubig mula sa ilalim ng bench, pumapagaspas ang plastik sa papel ng lalaking nakasuit na ngayon ay halos mapunit sa panginginig ng kamay. Sir, sabi ng lola, ipitin mo sa ilalim ng pandesal. Ha? Yung tinapay, turo ng lolo sa nakaplastik na pandesal sa bangko. Ipitin mo, hindi tatangain. Sumunod ang lalaki, parang bata sa utos ng guro, at nakita niyang totoo, nananatili ang papel, hindi dinala ng tubig. Salamat, mahina niyang sabi, at sa unang pagkakataon sa gabi, tumingin sa driver na hindi bilang luma, kundi bilang leader.
Sa tapat ng intersection, umapaw ang kanal at naging maliit na lawa ang kalsada. May kotse sa unahan na biglang lumusong ng mabilis, maling desisyon, at nakita nilang lumutang ang hood, napundi ang ilaw, at lumutang ang gulong na parang sumuko. "Huwag gagayahin yan," bulong ng lolo, bagamat walang nagbabalak. Hinintay niyang bumaba ang agos ng isang berdeng jeep sa unahan, saka niya pinadaos-dos ang sa kanila. Paharap ng parang ese, sinusundan ang kulay ng tubig na mas maitim kung may hukay. "Bakit marunong ka rito, Tay?" tanong ng binatilyo sa likod. "Kabisado ko ang alon." Bigla ang humina ang makina. Tumalbog ang dibdib ng lahat. "Tay, huwag maingay," sagot niya. At marahang inapakan ng clutch, pinakiramdaman ang bibrasyon ng lumang makina na parang tibok ng kasintahang matagal nang hindi niyayakap. Pinakagat niya sa low gear, banayad ang gas, walang puwersahing arangkada, hinihimas ang daloy. Sumagot ang makina, humugot ng lakas, huminga, at muling binigay ng hatak. "Ayan!" mahina niyang sabi. "Ayan!" Parang sabay na huminga ang jeep at ang mga sakay. May tumawag sa loob ng jeep. "May bata!" Isang nanay sa labas na nakasampa sa bangketa ang kinarga ang sanggol. Nakataas ang supot ng diaper, walang masakyan, baha hanggang tuhod. "Sakay!" utos ng lolo, "buksan ang likod." Bumaba ang dalawa mula sa hulihan, humakbang sa baha, kinuha ang sanggol at iniahon sa loob. Alingawngaw sa hangin ang iyak na parang sipol ng hangin sa basang gabi. Inabot ng nanay ang maliit na panyo sa bag, pinunasan ang noo ng bata, at sa sandaling iyon, hindi na mahalaga kung luma ang upuan o may tagpi ang bubong, naging aruga ang loob ng jeep. Dumating sila sa parteng kalsada na may palmera sa gilid at ilaw ng poste na parang kandilang hirap sa hangin. Doon, natrap isang kotse na nakaharang sa daan, nakasadsad sa gitna. May tatlong sasakyang sumusubok lumusot sa masikip na espasyo, delikado. "Kaliwa tayo," desisyon ng lolo, kahit hindi yun ang default ruta. "Baha po doon," sabi ng lalaking nakasuit. "Mas mataas ang sidewalk. Paliliparin natin sa gilid." "Paliliparin?" tanong ng dalaga, halos natawa sa gitna ng kaba. "Oo," sabi ng lolo, "buti magaan kayo." Pumwesto siya sa bilis na parang nag-iiwas ng bato sa palayan. Umatras ng kaunti, inanggulo ang front tire sa paakyat niyang sidewalk at sa 2 segundo na parang dahan-dahang paghinga, umakyat ang jeep sa sementong ilaw. Umiling ang lahat, tapos napasigaw sa halong gulat at tuwa. "Ayun! Kaya!" Parang sabay-sabay na naglakad ang apat na gulong sa mas mataas na lupa, iniwasan ang bulwak ng tubig at nilagpasan ang nakasadsad na bus.
"Bakit alam niyo lahat yan?" tanong ng binatilyo. "Dati akong nagbabanat ng bangka sa dalampasigan. Kapag may alon, iwas sa rabaw ng bako, dumikit sa pinakamataas."
Sa tapat ng underpass, may tumirik na kotseng itim na halos lulubog. Sa loob, nakasilip ang isang kamay na kumakaway, hawak ang puting panyo. "Tay, di na kaya," bulong ng dalaga. Tiningnan ng lolo ang taas ng tubig, tinanong ang hangin, tinimbang ang bigat ng sasakyan, at umiling. "Hindi ko kayo ilalagay sa peligro." Umusad siya pakanan, inikutan ang blokeng may maliit na karinderya at kumabig patungo sa mas maliwanag na kalsada. "Hindi lahat ng tulong ay paglusong," wika niya. "Minsan, pag-iwas." Sa gitna ng biyahe, nagring ang telepono ng lalaki sa suit. "Sir, saan ka?" tanong sa kabilang linya. "May board meeting." "Nasa jeep," sagot niya, halos mapatawa sa irony. "Nasa pinakaligtas na lugar." Tumingin siya sa driver, sa nanay, sa batang tahimik na ngayon at ramdam niyang totoo ang sinabi. "Tay, di na kaya," bulong ng dalaga. Tiningnan ng lolo ang taas ng tubig, tinanong ang hangin, tinimbang ang bigat ng sasakyan at umiling. "Hindi ko kayo ilalagay sa peligro." Umusad siya pakanan, inikutan ang blokeng may maliit na karinderya at kumabig patungo sa mas maliwanag na kalsada. "Hindi lahat ng tulong ay paglusong," wika niya. "Minsan, pag-iwas." Sa gitna ng biyahe, nagring ang telepono ng lalaki sa suit. "Sir, saan ka?" tanong sa kabilang linya. "May board meeting." "Nasa jeep," sagot niya, halos mapatawa sa irony. "Nasa pinakaligtas na lugar." Tumingin siya sa driver, sa nanay, sa batang tahimik na ngayon at ramdam niyang totoo ang sinabi. "Tay," bulong niya pagkatapos ibaba ang tawag, "sorry kanina, ako yung nagsabi ng luma." "Wala yon," sagot ng lolo, hindi bumitaw sa manibela. "Mas mahalaga kung umaabot." Umikli ang ulan pero hindi humina ang baha. Sa wakas, tumambad ang entrada ng tulay. Mas mataas, mas ligtas, may pulang ilaw ng sasakyang gumagalaw. "Doon," sabi ng lola, "doon tayo hihinga." Bago umakyat, may isang ambulance na nakaharang dahil mababa ang approach. "Ayusin mo, tay," sigaw ng isang bantay na pulis mula sa gilid, hawak ang flashlight. Tumango ang lolo, binaba ang bintana, tinapunan ng tingin ang gap at nagbigay ng simpleng utos sa lahat. "Sabay! Sabay po! Kapag umusad tayo, hihilahin natin ang tubig. Hawak sa rail ang nasa likod, hawak sa rail ang nasa gitna at walang sisigaw.
Sa count niya na tatlo, umusad ang jeep, nagkaalon ng baha at natulak ang tubig sa ilalim ng gulong ng ambulansya. Parang napuwersa ang stuck na sasakyan, kumadyot at sumunod. "Ayan, Tay!" sigaw ng pulis. "Ayan! Salamat, Tay!" Pag-akyat sa tulay, bumagal ang mundo. Ang hangin ay hindi na humahabol, ang ulan ay nagiging mas maliit sa bawat patak. Sa dulo, kita ang waiting area ng barangay na may ilaw at mainit na sabaw. May mga taong kumakaway sa jeep na parang barkong kakadating lang sa pier. Huminto ang lolo sa pinakamataas na parte. Pinatay ang makina at sandaling ipinikit ang mata. "Baba tayo," sabi niya. "Sunod-sunod, mauna ang may bata." Inabot ng mga taga-barangay ang payong, ang tuwalya at ang sabaw. Ang nanay ay huminga ng malalim, yumakap sa anak na kumalma na rin. "Salamat po sa lolo," habang kumakapit pa rin sa braso ng bangko na kanina'y sandalan ng takot. Habang bumababa ang lahat, dumating isang cameraman na mukhang galing sa local news. Basang-basa ang pantalon, hawak ang maliit na kamera. "Sir, tanong kita, kayo ba yung nag-angat ng jeep sa sidewalk at tumulong sa ambulansya?" Tumingin ang lolo, nagkibit balikat na parang wala lang. "Trabaho lang." "Trabaho?" ulit ang reporter, natawa sa understatement. "Bayanihan ng manibela yon." Pinindot ang rec, hinarap ang lolo at tinanong ang pangalan. Binanggit ng lolo ng simple, walang apelidong gustong ipagdiin. "Ilang taon na kayo nagmamaneho?" "Haba na. Mas matanda pa sa jacket ko." Natawa ang lahat kahit pagod. Kinagabihan, sa TV sa barangay hall, lumabas ang clip. Ang lumang jeep na umaakyat sa sidewalk, ang ambulansyang nakausad, ang pulis na sumisigaw ng "Salamat, Tay," at ang mukha ng lolo na basang-basa ang noo pero tuyo ang loob. "Bayani sa bagyo," ang headline, pero mas mahalaga ang sumunod. Footage ng nanay at bata na kumakain ng sabaw, ng lalaking naka-suit na hawak pa rin ang papel na nailigtas ng pandesal, ng dalagang nagtutulong mag-abot ng tuwalya sa iba. Ang buong jeep ang frame ng bayanihan, isang lumang makina at mga taong pumayag magtiwala. Kinabukasan, maaga pa rin nagmaneho ang lolo. Pinahiran niya ng basang-basahan ang dashboard, inayos ang wiper na kamukamot pa rin at pinakiramdaman uli ang makina. Sa bangko, may iwalang papel na tuyong-tuyo na. Ang dokumento ng lalaki kahapon na muntik mabasa. May naipit na maliit na supot, pandesal na pinalitan ng bago. May sticky note. "Para sa'yo, Tay, salamat." Tinawanan niya ng mahina, kinain ang isa at pinaandar ang jeep. Sa kanto, may pasahero na nakatingin sa jeep. Nag-aalangan dahil luma. Huminto siya, binaba ang bintana at ngumiti. "Sakay," sabi niya. At sa boses na yon, walang yabang, walang pangaral, pero may panatag na alok. Kahit luma ang jeep, may ruta pa ring bago para sa bawat takot.
Sa lungsod na sanay manghusga sa kinang kaysa sa lakas ng loob, may gabing tinuruan sila ng lumang gulong at matandang kamay kung paanong magmahal sa gitna ng baha. Dahan-dahan, sabay-sabay, at walang iiwan. At sa bawat patak na bumabagsak sa salamin, may paalalang hindi kailangan bago ang sasakyan para makarating. Kailangan bago ang ugali natin sa isa't isa. Sa huling sandali ng bagyong yon, habang unti-unting humihinto ang ulan, ang lolo ay muling humawak sa manibela. Marahang kinapa ang air at clutch at sa ilalim ng basang ilaw ng kalsada, muling ipinanganak ang salitang simple pero sapat. Kahit
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!